Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Bangon na po mga kalaki, 5 a.m. na po ng madaling araw at nakita niyo naman madilim pa sa bintana ako dahil nga gumising na ako para po magbigay ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. Gusto ko po bago po matapos itong February, isa ka po sa mapalad na mapanalo namin. At ngayon pong umaga mga kalaki, sa mga nanay dyan, sa mga followers natin dyan na nagumagayak, na nag-aalmusal, nagkakape, abay, pakinggan nyo po ang mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong umaga. Kaya mga kalaki, tutok na rito. Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na sa iyo agad-agad mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ito po mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin ang pamimigay sa bayan ng Bacolod. Ayan mga kalaki. Ito na po, Bacolod, ang yung 2-digit lucky numbers ay number 17 at number 29. Cavite, 7-21. Taguig, 12-13. Mindoro, 1-4. Marinduque, 10-26. Caloocan, 30-34. Muntinlupa, 5-6. Palawan, 1-22. Zambales, 13-26. Apayao, 12-15. Quezon City, 18-30. Pampanga, 14-5. Pangasinan, 21-27. La Union, 13-32. Ilocos Sur, 9-30. Ilocos Norte, 26-14. Nueva Ecija, 18-20. Nueva Vizcaya, 5-7. Masbate, 23-30. Cebu, 31-24. Aklan, 2-14. Aurora, 5-9. Laguna, 26-5. Quezon, 8-27. Olongapo, 5-25. Davao, 21-26. Tarlac, 18-11. Quirino, 30-23. Romblon, 12-4. Angono Rizal, 7-15. Montalban Rizal, 23-29. Antipolo, 18-16. Taytay Rizal, 8-9. Cainta Rizal, 20-22. San Mateo Rizal, 31-36. Isabela, 8, 22, Tuguegarao, 23, 31, Roxas, 15, 7, Capiz, 17, 25, Bohol, 28, 8, Bulacan, 1, 17, Baguio, 2, 16, ano to? Bicol, 30, 20, Batangas, 19, 2, Bataan, 6, 30, Butuan, 35, 14, Benguet, 11, 29, Iloilo, 10, 31, Leyte, 14, 27. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Leyte para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw. Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw, hanapin niyo po kami sa Facebook. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin po kami sa Facebook. Tignan po ang followers. Hanapin niyo po ang Red Parunquin sa Facebook. Check niyo po ang followers. Dapat merong 330,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers na kasama ko si Lola Carmen. At syempre, YouTube. May YouTube po tayo, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po, TikTok. May TikTok po tayo, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, magpa-code, mag-suggest ng mga lucky numbers. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadalang kita ng mga lucky numbers na aalagaan mo ng 3 days bago po natin palitan. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad. Last year pa po yan, wala pong bayad mga kalaki. Pero po ang private consultation may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas at abroad. Wala po itong pilitan. Kaya kung gusto mo na magpa-member, message ka na, usap tayo, kakausapin kita para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Malay mo naman pag sumali ka rito at na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa papalarin. Malay mo dito ka pala suswertehin. Palitan mo na mga lucky numbers na hindi na lumalabas. Subukan mo ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Okay, so tandaan nyo po yan ha. Sa mga interesado dyan, tara kunin natin ang milyon. Malay mo naman 5 digit agad ang mapanalunan mo tulad nila. Ituloy na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers sa Samar. Samar, 6-2, Parañaque, 7, 31, Manila, 23, 32, Pasig, 9, 21, San Juan, 5, 17, Marikina, 14, 26, at Tabuk, 8-2. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki. Shout out po tayo sa mga ka-OFW po dyan sa Malaysia. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Kay Lola Gina San Mateo. Ayan po, kay Lola Gina San Mateo, hello po sa inyo. Sa mga OFW dyan, saludo po kami dyan sa bansang Malaysia. Hello po. Napatama ko na po ang Malaysia last year po. Dalawang beses ko po napatama ang Malaysia. Congratulations po. At syempre po, napatama ko sila sa 3 digit, 4 digit po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang mga lucky numbers namin na to, pagka binigay namin sa Pilipinas at abroad, pwede po yan kahit saan mga kalaki. At syempre, shout out pa rin po tayo sa abroad pa rin po mga kalaki, mga OFW naman sa Hong Kong. Hello po sa inyo, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Sir Red, wag po kayong magsasawang magbigay ng mga lucky numbers sa amin. Hinding hindi po ako magsasawa. Good luck mga kalaki, gising na para ang swerte dumapo po sa iyo. Ikaw na kaya ang susunod naming mananalo? Alagaan mo ang mga lucky numbers namin at tayaan. Good luck, gising na!